Yan, ito na yung mga iniwan ko. Yan, pitas na naman tayo pagkalipas ng isang linggo. Yan, ito, 3 days. Pipitas tayo yung pag mga ganito na kalalaki. Ayan, ang dami pa rin bunga. 50 day old na siya. Ayan, ganyan siya kalago. So yun, good day mga idol, no? Update tayo dito sa aming tanim na 50 day old na pipino. Ayan, makita ninyo. Ang lalago na nila. Yun, kakatapos ko lang mamitas. Ayan, ito yung mga pinamitas ko. Dito pala mga idol ay nilagyan ko na sila ng lambat sa taas kasi nga, ayan, kapag pinabayaan, talagang lalago pa sila ng husto. Ayan, kaya nilagyan ko ng lambat. Ang problema naman, nakalusot pa rin sila sa lambat na nilagay ko, ano, para hindi sana gumapang papataas. Ayan. Yan, ito na yung mga iniwan ko. Yan, pitas na naman tayo pagkalipas ng isang linggo. Yan, ito, 3 days. Pipitas tayo yung pag mga ganito na kalalaki. Ayan, ang dami pa rin bunga. 50 day old na siya. Yan. Isipin nyo ito mga idol, ano, kung hahayaan lang natin, parang aabutin niya ang nyog. Yan, ito yung puno ng nyog. Pag pinabayaan natin, baka gumapang dito sa mga kawad na nilagay natin. Ayan, ito napatay dahil sa lakas ng hangin. Ayan, ganyan siya kalago.
At ito naman yung ating mga okra at kamuti. Yan. Yung okra natin ay, ayan, may mga sumisilip na na bunga. Yan, pwede na pang sigang. Yan. Ito naman yung ating kamuti. Yan. So yun, share ko lang mga idol, ano. Kung makikita ninyo, ang ginawa ko dito ng trellis ay pa-triangle siya. Kasi nga, ito yung mas tested ko na hindi siya basta-basta matutumba kahit na anong lakas ng hangin. Mapapunta man dito mapa dito man galing ang hangin, o di kaya ay dito, ayan, hindi niya basta-basta matutumba dahil kung saan ay nakalak itong ating trellis. Ayan, ito yung isa at dito naman yung isa. Kasi kung ang gagawin natin dito mga idol ay yung traditional na trellis na ginagawa na pantay lang, halimbawa, magtutubsok tayo dito ng isang kahoy at doon natin itatali itong mga tali natin. Kapag naghangin ng malakas, matutumba lang siya. Kahit na kaunting hangin lang, lalo na kapag halimbawa ay sinabayan ng ulan, ayan, ang bilis niyang matumba. Yan, ito yung loob ng ating pipino. Ayan. Ayan, ito yung loob mga idol, no? Ayan, yan yung mga puno. Ayan, sa ngayon marami pa din bunga yung ating mga pipino. Ayan to. Dahil pa, estimated mga nasa 10 kilo pa ang nakukuha sa kanya. So yun, kwentuhan muna tayo mga idol, ano, habang nagtatanggal ako ng plastic dito sa aming bunga ng pipino. Ayan. Alam nyo mga idol, isa sa nakakatuwa dito sa pagtatanim ay yung habang nagpipitas ka pa lang, ang dami ng umorder o ang dami ng gustong bumili. Yun yung talagang nakakatuwa doon. Pero alam nyo mga idol, yung mapaubos natin yung ating bunga ng ating produkto o halaman ay napakasaya na nun.
Isa talaga sa nakakatuwa dito mga idol, no? Yung kapag post ko sa social media o sa Facebook, yung suportang pinapakita sa akin ng mga kakilala ko, mga kapitbahay. Kaya ang totoo, mahalaga na mapaubos natin yung ating produkto. Pero yung makita mong sinusuportahan ka ng ating mga kakilala dito sa ating pagbebenta ng ating mga sariling produkto ay yun talaga yung pinakamasaya. Ibig sabihin ay kung mapaubos man natin yung ating mga bunga o ating produkto ay bonus na lang yon. Ito mga idol, oh, ang ganda, ang ganda ng pagkabunga niya. Ganito talaga kaganda mga idol kapag nakabalot siya sa plastic. Kasi nga kapag hindi natin siya binalot, ito papakita ko sa inyo. Ito ay late na bago ko siya nalagyan ng plastic. Ayan, ganyan siya. Ayan, pag mga ganito mga idol ay hiwalay na natin yan, bukod na natin kasi nga pasok na ito as a reject. So yun, tapos na tayo mga idol, no? Ayan. Ito na yung ating harvest. Ayan, ito na yung ating harvest mga idol, no? Yan, harvest natin dito sa una kong tanim. Ngayon ay punta naman tayo dun sa likod ng bahay namin. Dahil mayroon ding ilang piraso doon na nagbubunga na. Yon.
Yan, at ito nga lang pala yung reject niya mga idol, ano. Ayan, dahil medyo nalate tayo ng paglagay ng plastic. Ayan, ito yung mga reject niya, mga kagat. Mga tusok-tusok. Ayan. Ayan, nakapunta naman tayo dito sa likod ng bahay namin. Ayan, ito yung tanim naming sitaw. Ayan, at ito naman yung ibang mga pipino. Ayan. So yun, may nakuha tayong apat na piraso mula dito sa likod ng bahay namin. Ayan. Ayan. Ito yung huli kong tinanim mga idol, ano? Ito yung kulay puti na pipino. Ambassador yung variety niya. Ayan. Estimated mga isang linggo, dalawang linggo. Malamang magbubunga na rin to. Ayan, may mga bulaklak na na sumisilip. Ayan.
So yun, ito yung sinasabi ko mga idol na trellis na ginawa kong triangle. Ayan, kasi talagang napakalakas ng hangin dito lalo kapag bagyo. Wag lang talaga mag super typhoon number 5. Kahit na siguro anong ilalagay natin na trellis yan ay talagang lilipad. Yan. Ayan, at ito naman yung aming okra. Yan. Madalas kapag nagtatanim ako ng okra mga idol, ano, naglalagay ako ng mga ganito. Yan, mga inipon ko sa isang taniman. Ayan. Para dun yan sa mga tao na, ayan, minsan may mga napapadaan, gusto ding magtanim. Dito ko binabawasan. Ayan. Yan, mapapansin nyo mga idol. Ito, hindi ko pa nalagyan ng abono. Ayan. Kaya sa mga may gusto, mga gustong magtanim, punta lang kayo dito. Sa ngayon ay okra pa lang yung binhi. Ayan. So yun, timbang-timbang tayo mga idol, ano? Ayan, ang isang kilo mga idol ay 5 piraso dahil nga hindi ko na siya sinagad sa gulang dahil ayaw na rin naman ng iba kapag masyadong magulang. Ayan. 1 kilo. Dalawa. Tatlo.
Apat. Lima. Anim. So yun, may natira tayong dalawang piraso mga idol, no? Tapos yung reject natin, yan na yung ating pangkain ngayon.